Mm, ganun.
<laughs> Ha?
Sige, sige.
<laughs> Oh, yan. Tapos may taga-paypay. Ano to? O, tingnan mo, lumalabas na mantika, oh.
Na.
Hmm, padamihin pa natin.
Okay, Ate Joy. Ate Joy.
Mm.
Eh, halata yung kita yung luto. Ta- maano tayo dahil tuwido tayo.
<laughs> Kita dyan, oh.
Huwag isama yung niluto.
Nakaharap talaga eh.
Ha?
Huwag i-ano, isama yung ano natin.
<laughs>
Uy, tatalsik yan. Nagmamantika na, oh.
Nagmamantika na.
Takpan mo muna kaya.
Ah, nahihilo ko, girl, pag ganito.
Huwag ka ano, ano na kasi.
<laughs>
Pumasok ka na doon. Alalahanin yan.
Ah, oh, sino?
Maanuhan ka.
Wala. Nangamoy agad tayo. Ah.
<laughs> Ako ni Papa Nico. <laughs> Ano to? Candy. Hala, nahihilo ko.
Upo ka dyan. Upo ka dyan.
Meron ko man. Doon muna ako. Hala, labas-pasok sa aircon at init.
Kaya nga. Sige, bye bye. Itong original.
Ikaw, okay, okay lang sa'yo. Kaya mo lang.
Sige.
Guys, dito kami. <laughs> na, na ano man, na doble.